Konnichiwa po. Ayan, nandito tayo ngayon sa Plaza de Bansud. Dito tayo mag-meet up kasama ang mga ilang Ormin vloggers at syempre si Sir Ken ng The Good Mangyan para sa gaganapin nating outreach program sa 16 rivers ng Labo Elementary School. Yes po, 16 na rivers ang tatawirin namin at 3 hanggang 5 oras ang aming lalakarin. At yun ay nilalakad at tinatahak ni Madam Melod Felome para makapagturo every week. Umuwi po siya at umaakyat ng bundok para makapagturo sa elementary school. So ayun, kasama din po natin siya ngayon, si Ma'am Melod Felome. Ito po, ma'am. Yan, ito po si Madam.
Po.
Siya po yung lagi kong nakaka-chat nung mga nakaraang 3 months ago siguro, Madam. Ano po?
Opo, opo.
Oo, nung nakita niya yung outreach program namin na kasama si Sir Ken. Tapos nag-chat siya. Tapos sabi ko, ay parang try natin yun. Puntahan natin yung kanilang tribo po, tribo para ma-experience din namin yung ginagawa nila every week na pag-akyat ng bundok kasama ang mga <laughs> Ormin Vloggers at si Sir Ken and the Good Mangyan.
Opo.
Ayan. So, ano pong ano mo masasabi niyo? <laughs> Tayo.
Ay, good luck sa ating journey ngayon and sana maganda ang panahon. And enjoy po. Enjoy, mag-enjoy po sana ang lahat.
Yes, oh, enjoy lang po kami lahat.
Uy, ini-stalk ako sa TikTok. Hirap na agad ako basa.
Yan, konnichiwa po. Ayan, nandito na kami sa taas ng bundok. Mag-uumpisa na kami ngayong maglakad. Mga 45 minutes kami umakyat dito sa sasakyan na ang tarik talaga. Tingnan nyo naman, rough road yung dinaanan. Rough road. Tapos eto, ganto siya kataas. Tingnan nyo naman yung view. Ayan. So, ayun. Simula dito, mag-uumpisa na po kami maglakad papunta sa Labo Elementary School. Mamaya. Lumubog ako eh. Lumubog doon. Oh, tinan mo, oh, putik oh. Grabe.
Ikaw ba naman sa gitna dumaan?
<laughs> Doon kita ko na.
Kapag ang bato sa ilog ay medyo madulas, ibig sabihin ay magkakaroon pa ng baha.
Hindi na malamig.
So, tataas pa siya.
Ay, ba?
Dapat ano mo, kasi mabaliktad.
Mamaya, mabalik din yan.
Ano mabaliktad?
Pag ako
Pag ikaw nagdagasa na naman.
iikot uli yun.
Kurang ano to.
Pampito na yun.
Pampito mo lang dagasa. So, eto na uli. Patatlong ilog na tong ating dadaanan. At grabe, let's get it on! 2 oras mahigit na kami naglalakad. Dumaan kami sa bundok, grabing putikan, ang daming nadulas, ang daming <laughs> nalimatik. Ay, grabe, super putik. Lumubog din ang mga paa ko sa putik, parang kumunoy. Tapos nakatatlong ilog na kami na natawiran, tapos ito'y pang-apat na. At hanggang dito na rin lang yung mga gamit namin na dadalhin sa Labo Elementary School at bubuhatin pa ng ating mga katutubong mangyan. So, mga ilang oras pa ba para makaakyat doon sa elementary school? Ay, grabe, kapagod na. Eto na, pang-anim na ilog na po namin itong tatawirin. Yung iba sumakay na sa kabayo. Pang-anim na po ito. Ayan, si Kamasi na sipon. Grabe ng pawis ko. Ang sarap na maligo. Malapit na tayo sa
Alam mo yan, oh, igat!
Wag naman!
Ay!
Wala namang igat! Ala, makakain na mo ito. Babatuin ko kayo. Manong naman!
Hey.
Oh my God!
Ang siyam na ilog na to, maano lang, mababa lang.
11? Pang 12.
Grabe, init na.
Hindi kasali yan.
Ayan, grabe. Nakakapagod. Na, yung iba na una na, hindi na namin alam kung nasaan kami, nasa huli na. Kami ikakain lang doon, tapos bababa na ulit. <laughs> Diba? Grabe to, nakakaano tong ginawa naming outreach program na to.
Pero sila Barbie hindi na natin nakita.
Grabe, hindi na namin naabutan yung iba. Picture kasi kami ng picture kung saan saan. <laughs> Video na video, ayan. So, nahuli na kami.
Hindi sila Barbie hindi talaga natin nakita. Ulit tayo.
Sana, yung tipong todo mahal ka, todo bigay ka. Tapos, hindi mo namamalayan, eh, meron pala siyang mahal na iba. Eh, napakaangas. <laughs>
Ayun na! Ang lapit na, kita niyo na, tunaw na. Ay, sa wakas, nandito na tayo. Eto na ang last na ilog! Ah, nakakatawag. Ah, nakarating din kami sa last school. Shasharan na ang sis, itago na natin ito. Sa bundok, grabe, remembrance natin yan.
Grabe ang pabundok, gold.
Gold.
Sana all.
Tapos ito.
Ito daw dyan, ma.
Ha?
Para lang nasa Grand Ball.
Mainit pala yan, mainit! <laughs>
Go, go, go! Kaya na pagkailangan dala. Pa! Oh, pakinggan niyo ako. Huwag makinig kayo sa akin. Tama yung bilang ko.
Ayan, success ang ating outreach program dito sa 16 Rivers Labo Elementary School.
Sorry ah, nadamay kami sa vlog. Daan lang po.
Marami tayong napasayang mga bata. Ayan, bababa na uli kami ng bundok. Mga 2 to 3 hours na naman. <laughs> So, bye-bye!